Dalawang mangingisdang Vietnamese ang nasugatan nang magpaputok ng water cannon ang isang Chinese Coast Guard vessel sa kanilang bangka malapit sa pinagtatalunang Paracel Islands, ang pinakabagong mga nasawi sa agresibong kampanya ng China na palawakin ang kontrol nito sa South China Sea. Ang insidente noong Martes, bago ang pagbisita ni U S President Joe Biden sa Vietnam sa ikasampu ng Setyembre, ay nangyari habang lumilipat ang fishing boat mula Woody Island patungo sa observation bank sa tubig na nakapalibot sa Paracels, iniulat ng Vietnamese state media. Ang may-ari ng barko na si Nguyen Van Hon, forty-three, ay nagtamo ng bali sa kanang braso habang ang mangingisdang si Nguyen Van Tien ay nagtamo ng pinsala sa ulo sa pag-atake ng barko ng Coast Guard four two oh one. Ang Paracel Islands, na kilala bilang Xisha Island sa Chinese, at Hang sa Archipelago sa Vietnamese, ay binubuo ng humigit kumulang isandaan at tatlumpung maliliit na coral island at reef. Inaangkin ng China, Vietnam at Taiwan, sila ay ganap na sinakop ng Beijing mula noong nineteen seventy-four matapos talunin ng Chinese Navy ang South Vietnamese Navy noon sa isang maikling labanan sa dagat. Ang Triton ay ang pinakamalapit na isla sa kadena sa Vietnam. Ang mananaliksik na si Nguyen The Phuong, mula sa Unibersidad ng New South Wales sa Canberra, Australia, ay nagsabi na inaasahan niyang makakakita ng mas maraming tensyon sa pagitan ng China at Vietnam sa South China Sea, habang papalapit ang petsa ng paglalakbay ni Biden. Hindi alintana kung i-upgrade ng Vietnam at U S ang kanilang relasyon sa isang komprehensibong estratehikong partnership, o strategic partnership, ipagpapatuloy ng China ang kanyang diskarte sa pandagat na pagtumba sa puno upang banta ang unggoy, aniya.